So yun mga master, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So finally, kanina ang ginawa rito is tinamper na yung ating poploringan mga master. Then ang ginawa na rin nila is naglagay na rin tayo rito ng gravel. Then binakalan na rin po natin. So regarding mga master sa naging magiging kapal ng ating buhos para sa ating magiging flooring ay Gis. Then yung bakal na ginamit dito is 12 mm. Ayan. So okay na. Bale ito yung ating step. Ito yung ating terrace. Papasok tayo. So dito yung ating pintuan. So dito na lang tayo maglalagay ng switch mga master sa gilid. So dito kasi yung tapon ng ating pinto. Then ito na yung magiging sala natin. So sa sala natin mga master, so dito na lang ako maglalagay, dito na tayo maglalagay sa saksakan. Okay, so dito kayo tayo sa maglalagay ng outlet. Diyan sa sala natin. Tsaka isa rito sa dulo. So bale ano lang, konti lang yung kakasa natin. Tatlong saksakan, isa sa labas, sentro na lang natin, then isa rito, at saka isa rito. So dito naman, abang na lang natin para sa TV mga master. Ayan. So bali ngayon, simula na tayo. So ito guys yung ating gagamitin, bali 1/2. So meron na rin tayo rito mga utility box na gagamitin. <clears throat> Ayan. So hindi pa naman natin kakasa to, so tubo muna kasi magpo-flooring tayo rito. So ito guys, bali meron tayong uno na in order. So ito ay dadaan sa taas. Bali hindi na tayo nag-underground dito para sa service lateral natin. So para sa ating service entrance. So sa taas na lang siya madadaan kasi meron naman tayo itong overhang, tumbok na rin sa ating mismong
Taas naman hindi ka na itsura lang kung
NEMA 3R. So mag-aabot yung service entrance doon.
Dito. Laplas na siguro.
Okay. So di ko na rin kasi gagalawin yung dating panel dito sa loob. So para hindi na gawgawin.
Dito. Ito naman Oo, dahil
So ang mangyayari ito mga master, dito na tayo mag-aabang ng para sa ating panel board.
tayo dito dahil yung sliding yan eh.
So tataas na lang tayo ng mga 160 cm. So ito kasi yung magiging landing natin pataas.
Saka nandito ang ating ano,
Yan.
ang ating biga, di ba?
Okay, so ngayon simulan na natin. So bali doon muna tayo magsisimula mga master mag-abang. Yan. So abang natin.
Tama yung sa may halo akong ano eh. Tapat-tapat eh. Oo, formal.
Kaya pala, binaksak ko dito, purma na. Purma na
Ilan ang pinakuha mo kayo dyan? Ilang bags?
Ay, Sara, dala na nila.
Ha?
Sara. Dala niya ito.
Aba, pwede mo walang Sara pa rin.
Yung Sahara nun ay ano?
Aba, yung nga lang kami na.
Baka mapupurma ko bukas eh.
Wala kasama ni Jim na eh. Paalala mo ang ano niya.
Yan.
Wala pang Niltex to, boss.
Ay, mamaya, bunot pagdating, di bunot na lang. At least nakaano ka na.
Bubunutin na lang natin.
Naka-forma na.
Okay, so bali lagyan natin siya rito ng long elbow para mabilis tayo. So hindi na tayo mag-iinit. So dito naman tayo.
Papalitan ko na yung ano pala dyan, forma. Papalitan ko na ito. Gagawin na, ay, buhos na rin ang forma nito. Ay, ano? Hindi na Sahara.
Hindi matawagan na eh.
Ha?
Hindi matawagan.
Ano ba daw? Bayad naman natin yun eh.
Pwede na yun.
Ay, hindi, yung Sahara,
Ay, bakit di pa i-deliver bukas?
So dito guys yung ating allocation ng panel natin.
eh, baka hindi makakuha.
So halos dikit lang sa poste natin.
Baka hindi makakuha ng Sahara.
Dito ko tayo. Oo.
Yun? Yun? Ah, hindi na alam. Wala ka natunog dyan?
Ha?
Hello? Ah, kukunin mo na rin ang Sahara. Oo, oh, baka tayo walang magamit. Sahara. Mga ilang kayo kakarga mo? 15 lang daw, Purman. Okay na kayo? Pagka makaka-20, di 20 na.
Ay, mahirapan yun.
Okay.
Dali ako naman nun.
Kaya ba yun?
Ay, sige, sige.
Kaya yun. Ginagawa mo kabalabal yung sa
Sahara ha, huwag makakalimutan.
Ano?
Ayan, so inabangan muna siya ng tubo.
Ipakakancel mo dun sa resibo.
Bali mamaya natin siya lagyan ng analytics dito.
Sige.
Hindi ginagawa sa partada.
Ingat.
Hey, ito pa mga sako ha.
Oo.
Dadamay nito bukas pag bukas. O, kaya ano?
Ano yung forma?
So, putol lang tayo ng
150.
Ay, na namin.
Ay, nilalagnat din. Lalagnat din. Parang kami. Hindi kami nagkahawa.
Oh! Mga expert na yung Alfonso ng ininom niya.
Ah!
Eh, dapat si Purman nadali rin.
Kaya ako, parang ko nilalagnat-lagnat din.
Lalagnat ka rin ka po.
<laughs> Ayan, so tapos na mga master yung para sa ating weatherproof outlet natin sa outdoor.
Kailangan pawisin na ako.
Ayan. So inabaka ko muna siya ng tubo, gawa ng ano, di pa naman tayo mag ano, di pa siya madikitan gawa ng nagpapabil pa tayo ng Neltex. So mamaya siya didikitan. Ngayon, ang next natin, kaya magkakaroon tayo isang outlet pa ron, tsaka dito sa kanto.
May pampurma na ako sa... Pupurma ko muna din.
Ilagay mo muna.
So dalawa lang yung, ay, bali tatlo yung abang natin. So yun lang yung abang natin. Then dito sa may poste, isa maglalagay tayo ng outlet dito
Bakit nilagyan mo yung may siding ka na dyan?
Ay,
para sa TV nila. Ayan, so napakadali lang.
diretso na to.
Kaya nga.
Pag tigas-tigas, purma pa yung loob. Tatel sa man ito ay.
Hindi yata.
Nag-guide.
Ay, minalumanok mga kanina yun oh. Ayun ang lalagyan ng lusin. Yan.
Oh.
So ito mga master. So yung isang outlet natin sa may kanto, sa may natin, pinto. Just in.
Norman, di mo na buso.
Hmm? Oo. Dadaanan.
Ay, ito, manggugulo.
Kukulog lang niya doon.
<laughs> May puro.
Ate, ang tuwa yan. Ba't malambot?
Oh, sabi, uy, sarap ngayon. Ang laki na ng bahay ni boss.
Yan.
Sige, alin daan doon sa bigas ha.
Oh, sa lalim.
Umangat ko na yan para maayos ko lang.
So papunta tayo ron.
Doon ako.
Doon mo kami. Yan.
Kaya nga.
I-upload mo dyan.
Oh, dito daw.
Termitrek.
Ay, alam mo ito dito sa dadaanan, no. Baka mamaya limutan naman dyan yan, eh.
Ngara na yan. Mga hindi matimpla.
Okay.
Babanatan agad ng buhok kami.
So yun mga master, bali tapos na agad yung ating tatlo. So dudugtungan na lang natin yon.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo. Okay, so wala na, tapos na. Yun lang. Okay, so yung mga master, bali maglalagay tayo rito ng Neltex.
So tanggalin mo na sa kabila dito. Well, sa ilalim ko na siya padadaanin yung ating tubo rito. Yan.
Ay na, ulan mo naman. Eh. Hindi ko naintindi na yung Marlene ay. Hindi ko naintindi, wala tayong tubig.
Ayan, nandiyan na rin.
Okay.
<laughs> Galing din. Pinasipot na.
Sa atin ba yan?
<laughs>
Paano? Malaki. Wala yun.
Okay, so lagyan natin ng text dito.
Dami na ito sa ano, mga balita.
Pero yan sa kuryente. Sa kuryente na yan.
Sa panel na po ito. Sa panel papunta.
Ah, sa panel. Ano may susuot niyang ano? Ano yan?
Kakawaran po.
Ah, kawad lang.
So, ilalim na rin siya pinadaan.
Ito, pala. Mabilisan pala yung putol na yun. Ah, mabilisan.
Hindi nakakasuot ang ano, ang tawad ay ano, ibalik ulit.
Ah, di po. May mga technique po dyan. Para isuot, tutupin yung dulo. Ganito. Yan. Pasok pa po yan.
Oh.
Pasok na. Kahit gaano, ano, kahaba.
At pasok yun kahit anong kaba.
Siyempre, nasa diskarte na. Diskarte na gumagawa.
Ano yun?
Kaya okay na po.
Wala na?
Pumasok na ba ito? Wala ka? Di ba, ako na po.
Mahirap pala yan, nagbablog. Yeah.
Huwag ka na mangarap kasi.
Ano mo naman, mother?
Mangarap na ganyan. Akala mo maano yung mga ganyan-ganyan. Na kailangan buhay, nakaano yung inyong buhay diyan. Hindi ka naman marunong magkuting-ting ng cellphone.
Magaling mo magkutingting, hindi mo marunong magkutingting na yan. Talagang, ano, talagang buwan-buwan talaga yan, ano, nasahod.
Na-heart attack pala si ano, si Aton. Heart attack. Bata ba pala yun?
O, baka papakipakyaw yun ay.
Iyon pala eh kasi. Ano ba?
Bakit tapal ko do are? Aring sabi.
Ala, ilupog yung ulo dun sa gasol. Kinukulang yata sa ano.
Ay, basta harus mo ah. Oh, macang. Oh. Inaparos mo oh, yung kani oh.
Oh.
Kalingan naging bakay kag kuman. Yan na kay ano, mga gamit.
Man.
Lakaga, magutom tanan, mabibili.
Man. Fly.
Kay Tindra mga ano, Tindra yang nga ni Bili. Ay ito paghapon ako na naman tapos pinag.
Puno naman yung tindahan eh. Puno.
Di na nga tayo, di ba?
Hindi na nga siya makita. Hindi na nag-opo. Puno.
Para pag ginamit natin, wala nang natin nila lang naman gagawin. Linisin nyo na, pag gagamit na natin ito.
Sarap ako sa niya. Apat na lang. Tatlo na rin. Tatlo lang.
Akin nga sana ialok sa'yo, padala Kristo,
Ako lumipat din, akala ko washing na.
Ha?
Akala ko ano na. Bubuhos na nga pala magkakasa pa ng mga gamit.
ako
Napag-uto ako eh.
wala ko utang na masay naman sa
May nagamit kaya na rin?
Hindi yan na yung sana. Hindi na yung sana. Ay Sabado kasi, ako na tindahan. Ay Sabado, ang Linggo, ang anak ko tindahan. Dahil kasi ang tindera, dahil ang mga babae ng bulo-bulo kay pag ito may tinawag dire sa ako.
Ay, kamahin nga ni natin, adrenaline nga ni 20.
Foreman.
Ang ganda na naman, ano, ano, kahit, oh, kahit check sumilip na doon, ano na.
Oh, hanggang dito lang. Eh, magigipit kami dito.
So yung mga master, bali tapos na po tayo mag-abang dito ng sa electrical natin. So bali apat na outlet lang yung inabang natin. So yung kasa kasi ng outlet natin is underground. So sa ilalim. Ayan. Bali ang ginawa natin dito. So ito guys yung ating unang saksakan sa labas. Ayan. Sa ating terrace. So pinagilid ko na lang siya rito kasi nakadrop dito. So dito na siya pinadaan sabay sa ating flooring. Ayan.
Doon dyan, meron na.
So pinataas ko siya rito. Then isang outlet dito sa poste. So pinasabay na ng engineer.
Yan, yung poste isa, doon yun.
So kasi dito yung ating sa TV. So ito yung saksakan niya. Then pinadaan ko na siya sa ilalim para wala nang abala pa nagforma sila. Then yung control ng ating switch sa labas sa ating overhang. So meron tayo rito, tsaka dito bali dalawa. At tsaka sa terrace na sa taas. Then dito sa ating kusina, tsaka sala. So dito natin na nilagay. So bali dito na lahat yung control niya. Okay. Then yung ating panel, so dito nakalagay sa part dito. So dito ko siya inilagay dito mga master. Okay, bali yun lang. Tapos na po yung ating abang. Okay, salamat po.